Maulan na hapon, Metro Manila. Kulimlim pa rin tayo. Yan yung kalangitan mga kapuknat, oh. Talagang buong araw tayo ngayon makulimlim at maulan yung kalangitan natin mga kapuknat, ha. Talagang nagbabadya na naman ang bubuhos ang malakas na ulan. Lagi mag-ingat ha, lagi mag-ingat tayo mga kapuknat. Alright. And so far, maluwag yung ating Marcos Highway. Yan. Dahil wala ring pasok yung mga eskwelahan and public offices. Yan, yung private na mga kumpanya ay discretion na umano ng mga kumpanya yan. Ayan yung may farm pala dito, oh. Farm ng ano ba ito? Farm ng sarisa at sagingan. <laughs> Para nasa probinsya pa na ako mga kapuknat, pero nasa Metro Manila po ako. Ito ako sa Marcos Highway, Pasig area. O yan ha. Ayan o, may mga puno pa dyan oh. O di ba, napaka-refreshing pa rin ng lugar. Pasilip tayo sa Marcos Highway. Yan yung Marcos Highway natin. Napakaluwag. Yan. Yun na nga lang, talagang doble ingat po yung ating mga motorista there. Lahat ng mga dadaan at lahat ng mga lakad. Mag-ingat po, no? Dahan-dahan lang, alalay lang sa pagpatakbo dahil madulas po ang ating kakalsadahan mga kapuknat. Alright? Kaya kailangan talaga doble ingat. Dahil ang Marcos Highway ngayon ay marami na rin mga reported at may mga cases na disgrasya. Aba, mayroon pala tayong aba, sampalok pala to, oh. Laki ng sampalok. Oh, di ba? Sinampalukan. Masarap yan. Daming talbos sa sampalok, oh. Oh ha, dahil pang bunga. Sarap sampalukan. Sinampalukang chicken. Pa. Sarap nun na mainit-init na sabaw. Lalo na ngayon tag-ulan mga kapuknat. Alright. Mangga, puno ng mangga. Aba, may mga mangga rin di pala dito sa nang nadadaanan. Ara. Ay, Diyos kayoy.
Lalo pa yata lumalakas mga kapuknat ah. Yan, yung mga patungo ng Antipolo po ito. Yan, towards ng Antipolo, Cainta, ayan. Dito po ang daan, Cogeo, Padilla, ayan. Yan po yung manggagaling naman ng Cubao. Alright? Ingat mga puknat ha, mag-ingat, mag-ingat at madulas, maulan ang Huwebes ng hapon natin mga kapuknat. Thank you and God bless us all.